Kung paagi, kung paano.
Posibleng magwagi ang running mate ni Joey Salceda na si Diday Co ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD sa pagkabise-gobernador ng Albay. Lumalabas kasi sa bagong survey na patuloy na nakukuha ni Diday ang pulso ng mga Albayano. Mula sa resulta ng SWS noong April 2025, kung saan nakakuha si Diday ng 37% na voter preference o tinatayang 350,000 votes, tumaas pa ito ngayong Mayo sa 45% o 419,000 na boto. Batay sa pinakabagong survey, malaki ang lamang ni Diday kay Jun Alegre ng PDP Laban na nakakuha lamang ng 22% o 211,000 na boto. Sa election map na ipinalabas ng SWS, lamang sa lahat ng bayan sa Albay si Diday. Sa bayan ng Santo Domingo, nakakuha si Diday ng 56%, mas mataas ng 34% sa katunggali nitong si Jun Alegre na nakakuha lamang ng 22%. Sa Tabaco City, 36% ang nakuha ni Diday. Lamang siya ng 13% kay Alegre na nakakuha lamang ng 23%. 56% naman ang nakuhang boto ni Diday sa bayan ng Tiwi, mas mataas ng 40% kay Alegre na nakakuha lamang ng 16%. Sa Malinao, Albay naman, 18% ang lamang ni Diday kay Alegre, kung saan nakakuha ito ng 45% na boto, habang 27% lamang si Alegre. Sa bayan ng Bacacay, 40% ang nakuhang voter preference ni Diday, mas mataas ng 12% sa boto na nakuha ni Alegre na nasa 28% lamang, habang 6% naman ang lamang ni Diday kay Alegre sa bayan ng Malilipot, kung saan nakakuha siya ng 28% habang 22% lamang ang mga nais na bumoto kay Alegre. Sa ikalawang distrito ng lalawigan, lamang pa rin si Diday. Sa Legazpi City, nakakuha siya ng 45%, mas mataas ng 15% sa 30% na nakuha ni Alegre. Sa bayan ng Daraga, 44% ang nakuhang boto ni Diday, mas mataas ng 12% kay Alegre na nakakuha lamang ng 32% na boto. Sa Camalig, Albay, 49% ang nakuha ni Diday, mas mataas ng 19% sa 30% na nakuhang boto ni Alegre. Sa bayan naman ng Manito, 25% ang lamang ni Diday kay Alegre. Nakakuha kasi siya ng 44% habang 19% lamang si Alegre. Sa isla ng Rapu-Rapu, 47% ang nakuha ni Diday, mas mataas ng 27% sa 20% na nakuha ni Alegre. Sa ikatlong distrito naman ng Albay, namamayagpag pa rin si Diday sa lahat ng bayan. Sa bayan ng Guinobatan, 35% ang lamang ni Diday kay Alegre, kung saan nakakuha ito ng 52% habang 17% lamang si Alegre. Sa Jovellar, Albay, 38% voter preference ang nakuha ni Diday, mas mataas ng 10% sa 28% na botong nakuha ni Alegre. 14% naman ang lamang ni Diday kay Alegre sa bayan ng Pio Duran. Nakakuha kasi siya ng 33% habang 19% lamang si Alegre. Sa Ligao City, 38% ang lamang ni Diday kay Alegre, kung saan 40% na boto ang kanyang nakuha habang 18% lamang ang kay Alegre. Mataas naman ang nilamang ni Diday kay Alegre sa bayan ng Polangui. Nakakuha kasi siya ng 51% na voter preference, mas mataas ng 44% sa botong nakuha ni Alegre na nakakuha lamang ng 7%.
Sa Oas, Albay naman, 26% ang lamang ni Diday kay Alegre, 41% ang nakuha ni Diday habang 15% lamang si Alegre. At sa bayan ng Libon, 49% ang nakuha ni Diday, mas mataas ng 33% sa nakuhang 16% ni Alegre.
Ganun din, same question. Kung ang election ay gaganapin ngayon, sino ang iboboto mo sa Vice Governor ng Albay? Nakatanggap si Diday Co ng 45%. So given the error margin, ang range niya ay 43 to 47%. Ang sumunod sa kanya si Jun Alegre with 22%. So yung applying the maximum error margin of 2, ang range nun ay 20 hanggang 24%. So yung pinakamataas ni Jun Alegre na 24%, hindi siya aabot sa pinakamababa ni Diday Co na 43%. So masasabi natin na statistically ahead si Diday Co over Jun Alegre base dun sa May 2025 survey ng SWS.
Ang SWS survey na ito ay non-commissioned at ginawa ng face-to-face ang interview. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
I think ito ang best partnership, a tourism graduate and an economist.